Tapatin ko na kayo, ka George, pasensya ka na. Nakiusap ka sa akin na huwag na tirahin ang Iglesia ni Cristo dahil et cetera, et cetera. Pero sa nakikita ko ngayon, pasensyahan mo na tayo, ka George, ha? Ha? Dahil talagang titirahin ko tong reliyon ninyo. Mga hinayupak kayo dyan sa INC. Mga wala kayong magawa, mga wala kayong modo, mga hayop kayo, mga demonyo kayo. Ha? Para po maintindihan ninyo, ito pong nagmamay-ari nito, ha, ay mga INC po. Tinatago nila yung mga bigas sa kaanong kaparaanan. Ha? Para po maintindihan ninyo, meron po tayong informante. Ha? Ayan po, makikita nyo sa screen. Yan po yung aking informante na nagsasabi sa akin dito ng mga pangyayari. Yan din po ang informante ng ating DILG Secretary Benjamin Abalos. Hindi po siya pwedeng ipakita sapagkat siya po ay special agent. Ha? Talagang nanggigigil ako sa ginagawa. Naghihirap po ang ating taong bayan. Halos hindi na makabili ng bigas. Yung ating mga mamamayan na mahihirap, hindi na makabili ng bigas. Halos yung kanilang kain eh halos ayaw na nila maglagay ng bigas sa kaldero para lang hindi maubos yung bigas. Samantalang yung higanteng reliyon na to, putang inang ito. Ha? Mga putang ina nyo dyan sa INC. Ha? Mga hayop kayo, naghihirap yung taong bayan. Samantalang kayo, ha, tinatago ninyo, mga hinayupak kayo dahil malakas kayo sa custom. Napahiya yung custom. Marami sila, malakas sila sa custom pero hindi lahat ay kaya nyong bilhin. Tulad ng kay Arnie Teves, hindi lahat kaya nyong bilhin, kaya nyong takutin, kaya nyong anuhin. Hindi ako nagagalit dito dahil para sa akin. Nagagalit ako sa reliyon na to na walang magawa sa buhay, puro kasamaan. Kailan ba kayo matututo dyan sa INC na gumawa ng kabutihan sa kapwa ninyo? Ha? Kailan kayo magiging totoo sa sarili ninyo? Biro mo ha, bumili ng maraming mga ano, bigas. Nung nakarating na dito sa Pilipinas, tinago. Ang ginawa, nilagay sa sako ng Pilipinas. Para sabihin na yung mga bigas na yan hindi galing sa ibang bansa, dito pa rin sa atin. Pero sa mahal na presyo. Para patunayan ko sa inyo na Iglesia ni Cristo may-ari nito, ayan po, makikita po sa ating screen. Ha? Kitang-kita po sa sako. Alam naman natin yung logo o yung bandila, ha, ng Iglesia ni Cristo. Na nagpapakilalang Iglesia ni Cristo, tulad ni Quiboloy, nagpapakilalang anak ng Diyos, pero demonyo, hayop. Ha? Mga kababayan, grabe. Grabe kayo. Diyan sa pamunuan ng INC, nakuha yung mga ano na yan sa Bulacan. Mismong gilid lang ng inyong ano, Philippine Arena. Ha? Ginagamit nyo yan para propaganda, para pang paano sa inyong pangalan. O, basahin nyo po to. Ayun o. O, di ba? Yan po ang mensahe sa atin dito ng ating pinagkakat.